Tuwing nakakaranas tayo ng gutom, madalas nating ino-order sa mga restaurants ang matatabang pagkain. Kasama sa ingredients ang taba ng baboy. Ang tanong ng ilan, totoo nga bang nakaka-high blood ang pagkain ng taba ng baboy? Bigyang linaw natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas ka bang kumain ng taba ng baboy? Ayon sa mga sabi-sabi, pwede daw tayong ma-high blood sa pagkain ng taba ng baboy. Totoo ba ito? Tara, let's prove it! Ayon kay Doctor Renato Paragas, hindi nakaka-high blood ang madalas na pagkain ng taba ng baboy, kundi ang kakulangan ng pag-inom ng tubig sa katawan. Ngunit taliwas naman ang isinaad ng Nutri Garden dot com kung saan ayon sa kanilang research mula sa the National Institutes of Health, ang pagkain ng red meat ay triple ang epekto nito sa maaaring humantong sa sakit sa puso. Nagpapakita rin na ang taba ng baboy ay konektado sa hypertension at nalilinya sa mga pagkain ng mabilis na nagpapataas ng presyon ng dugo. Kaya naman, ang say ng mga doktor, ang high blood pressure ay mas mataas na risk sa kalusugan. Kadalasan ito ay mapipigilan o kaya na ma-manage sa pamamagitan ng ehersisyo, diet at pag-manage ng stress.